Ang magtaka kayo, sa dami ng minura niya, isa na lang ang hindi niya minumura. Ha? Alam niyo kung sino?
Lapid Fire!
Meron po mga nagsasabi, mga kaibigan, bakit naman daw puro negative? Negative tayo sa ating mga komentaryo uh, sa administrasyon. Para po sa kaalaman ng lahat, hindi naman ho kami ang lumilikha ng balita. Kami yung nagbabalita at nagkokomentaryo base sa balita. Eh sino ho ang gumagawa ng balita? Ang gumagawa po ng balita ay si- sila rin na mga nasa gobyerno. Eh ngayon, mga kaibigan, ano ba ang naging accomplishment? Pag-usapan natin. Siyempre, wala namang nanungkulan sa gobyerno na totally walang nagawa. Ha? Ang masama nga lang kung ang legacy mo pangit. Di ba? Kung pangit ang iiwan mong legacy, yun ang masama, di ba? Ah, ngayon eh, legacy lang naman ang pag-uusapan eh. Kayo na humatol kung masama o mabuti yung legacy ng iniwan. O, nung mag-umpisa, eh, mga kaibigan, bakit nagkaroon ng tokhang? Di ba? At nung magkaroon ng tokhang, ang mga nangamatay, mga nakatsinelas o kaya nakatapak, ang dudumi ng paa. Ha? Yung mga user. Nabi raw, ano raw yung pusher daw. Hindi naman pusher yun eh. Yung mga ano lang yun, mga uh, user na walang pambili. Ngayon, para sila makagamit ng droga, sila ngayon eh, nagpapa, ano, uh, nagpapa-utos, di ba? Inuutosan sila, bumili ka para sila makagamit ng droga. Eh pero yung mga malalaking drug lord, nakaligtas yun. Eh no, sasabihin naman nila, bande, mabait nga si, yan si Digong nyo eh, si Presidente Digong nyo. Isipin mo eh, yung mga adik na yan eh, pagod na pagod na kasi yan eh. Kinaawaan niya lang yan. <laughs> Para hindi na sila mapagod, tinukhang na sila. Oh, hindi ba? Kasi hindi na natutulog yan eh. Oh, wala na mga tulog yan. <laughs> Diba yung mga, yung mga nagsasyabu, hindi, hindi na natutulog yan eh. Mga kaibigan, sa Tondo nga eh. Nung uh, kay isang dahilan, ba't ako umalis dyan eh? Isipin ninyo, twenty-four oras, gising na tao.
Ha? twenty-four oras yan, ha? Hindi nauubos ang tao sa karsada. <laughs> Kaya napag-isip-isip ko noon eh, lisanin na yung pook na yan. <laughs> Doon sa lugar namin, ganun. Oh, mga kaibigan. Eh ngayon, eh, ang legacy mo ano, Tokhang. Di bilangin natin, di ba? Oh, ano pa? Ito, White Sand Beach. Matatawag mo bang, ano yan? Ang hirap dito, yung masama, ginagawang accomplishment. Yung mali, yun ang ginagawang accomplishment. Hindi ho ba? <laughs> Oh. <laughs> Palayain natin si Pemberton. <laughs> Accomplishment ba yan, mga kaibigan? Ano na accomplish mo dyan? Oh. Mga, ang katulad niya na, <laughs> ano pa ba naging accomplishment nito? Ba, gumawa rin ng ospital yan. Oh, magtataka kayo. Kasi wala kayo nakita. Di ba? Ginaya niya si Mayor Lim. Sa totoo lang. Nagpagawa rin siya ng mga ospital sa buong Pilipinas, mga kaibigan. Kaya lang, mga ospital ng Intsik. <laughs> Yung underground hospital ng mga Chinese. Yung mga walang lisensya. <laughs> Yun ang legacy mo. Sipin mo yan. Oh. Eh di ba sabi ni <laughs> ni Presidente Digong nyo eh, mamumuo na ng China rito. Marami magkakatrabaho rito. Ba marami nga. Ang dami nagkatrabaho. Nagkatrabaho, puro Intsik. <laughs> Lintik na legacy yan. Legacy pinag-uusapan eh. Mga kaibigan, yan yun. Oh. Ayun, <laughs> nagrereklamo yung, yung taga Pampanga. <laughs> Bakit daw sila may sakit? Ang dami ng Kapampangan, sinusugod sa ospital, ayaw tanggapin. Eh, kamukat-mukat mo eh. Ospital para lang <laughs> Intsik yun. <laughs> Yung Pilipino ayaw tanggapin. <laughs> Lintik na buhay yan, oh, mga kaibigan. Kala ko ba yung magpapatayo ng mga negosyo ang Intsik, China, dito sa Pilipinas. Pinagyayabang ni, ni Presidente Digong nyo, di ba? Build, build, build. <laughs> Nasaan na? Kayo naman, oh, mga kaibigan. Ano tawag niyo? Nakapagpatayo. Pogo. <laughs> Hindi nagbabayad ng buwis. Walang empleyadong Pilipino, sila-sila lang. At ang mga, ang mga visa tourist, overstaying pa. <laughs> Lintik na accomplishment yan. Yan ang legacy. <laughs> Makakalimutan ba ng tao yan? Oh, mga kaibigan. Ano legacy natin? Ba, yan sundalo. Huwag kayong pupunta ron, ha? <laughs> Sa ano? Doon sa ano natin, teritoryo natin, mga gago kayo. Pupunta-punta kayo ron, eh. Magagalit yung China. <laughs> Mga kaibigan, oh, nagsawa na ako ng, ng kababatikos, kaya purihin na lang natin to. <laughs> Legacy na pag-usapan natin dito. Total, maganda naman, di ba? Na legacy ang Pogo. Lintik na Pogo yan. Mga kaibigan, dumami inchik dito. Oh. Pagkatapos eh, mga kaibigan eh, yung mga sinasabing pinagawan tulay, tulay lang eh, na makakapraso dyan sa Makati. O, di ba? Ah, ultimo yun. Ang construction worker na ginamit, puro mga inchik. At yung mga tinatayo ni Dennis Uy na mga kung ano-anong negosyo, siya rin ang nasa likod eh. Sapagkat siya yung frontman ng China dito sa Pilipinas. O, isipin ninyong kat- mga kagaguhan yan, mga kaibigan. O. Eh, yan po, nasabi lang natin. Yan ang legacy na dapat na tinatandaan ng tao eh. Meron nga ako nabasa yung mga isinilang ng dekada singkwenta, sesenta hanggang setenta. Yan yung mga masuswerte eh, na inabot lahat eh. Wala pang cellphone noon. Wala pang Facebook noon. Pero masaya mga bata, magkakaibigan, di ba? Tunay na kaibigan, di ba? Hanggang lumaki ka, di ba? Tunay mo silang kaibigan. Ngayon, ang mga bata ngayon, humahanap ng kaibigan dyan sa Facebook eh. <laughs> Di ba? Kaya hindi totoo yung kaibigan eh. Nung araw eh, ang mga nakamotor nung araw, walang helmet yan eh. Mga kaibigan eh. Kahit may angkas siya, walang helmet yan. Kahit ilan pa kayo magangkasan. Simple ang buhay nung araw. Maglalaro kayo mga bata, Eh, kahit wala kayong mga suot sa paa, sapin sa paa, di ba? Wala namang aksidenteng nangyayari sa inyo, di ba? Pagka nauhaw ka sa kalalaro, buksan mo gripo, uminom ka hanggang gusto mo. Eh ngayon, makakainom ka pa ba sa gripo? Mga kaibigan, ang saya ng buhay no na hindi inabot ng, kuwan eh, ng mga kabataan eh. Di ba? Wala yan, yung mga, yung mga, ano tawag, social media, social media noon. Oh, pero ang mga tao noon, malalapit sa isa't isa, close, di ba? At saka hanggang sa pagtanda ninyo, kayo mga magkakaibigan, hindi ba? Hindi katulad ngayon, nagkakilala sa Facebook, nauwi sa utangan, di ba? Pag nagkautangan, away kaagad, o hiwalay kaagad, nagsisiraan pa, in public, di ba? Kasi nung araw eh, yung mga hindi pagkakaunawaan eh, hindi naman inaano yan eh. Hindi sinasa publiko yan, hindi pinagmamalaki yan eh. Nung araw eh, ikinahihiya yan eh, di ba? Kaya no, pagka meron kang uh, medyo hindi nakaintindihan, eh, pinagkakasundo agad yan, di ba? Ginagawa. Sabi ko nga sa inyo, nung araw, napakataas ng, kuwan eh, ng pagpapahalaga ng tao sa, sa karangalan, sa moralidad. Hindi katulad ngayon, mga walang hiya, di ba? So, napakalaki ng pagkakaiba. Siguro dapat eh, napag-uusapan niya para na sa ganun yung mga kabataan ngayon na masasama na ang mga ugali, mga kaibigan, eh dapat kinukwento ng magulang nila yung ano eh, yung mga pinagdaanan eh. Di ba? Yung mga, yun ang kahalagahan ng nakaraan. Kung wala ka nakaraan, bata ka lang ngayon, hindi mo inabot yung nakaraan, eh paano ka matututo ng kabutihan, di ba? Kasi yung kabutihan eh, unti-unting nawawala, kumukupas eh. Puro masasama na kung sa bagay eh. Nasa Biblia naman yan eh. Mga kaibigan, darating yung panahon na talagang lilitaw yung mga ganyang klase ng pag-uugali sa mga kabataan ngayon. Eh no, sasabihin naman nila, bande, mabait nga si, yan si Digong nyo eh, si Presidente Digong nyo. Sipin ninyo, minura yung Pope, di ba? Eh ako hindi man ako Katoliko, nasyak ako eh. Ha? Sipin mo, murahin mo yun. O, sino pa sumunod? Di ba?
Eh, Diyos ang sabi niya, di ba? Minura eh. Eh di, lalong marami ang kinilabutan, di ba? Kikilabutan ka kasi hindi mo naman ginagawa yun. Kahit may mga masasamang tao nga dyan, hindi naman ginagawa yun eh. Eh ito, walang kagatol-gatol, mimura eh. Ang daming minura. Ha? Mga malalaking bansa, minura. Oh, mga presidente ha, mga bansa mismo, minumura. Oh. Pero, ang magtaka kayo, sa dami ng minura niya, isa na lang ang hindi niya minumura. Ha? Alam niyo kung sino? Sino na lang ang hindi niya minumura sa palagay niyo? Ha? Si Bongo? Hindi. Sino? Sino ang hindi na lang niya minumura? Alam niyo kung sino? Si Satanas.
Lapid Fire!